O, di ba? <laughs> So ngayon mga mami, so dito ngayon si Simply Amore.
Hello.
O, di ba? So hindi nakakaalam, Simply Amore po ay kapatid ni Odiva. At ito yung bahay
Oo, sa dami nagtatanong.
Marami kasi nagtatanong.
nila. Ah, marami kasi nagtatanong sa amin. So, siya ay kapatid ni Odiva, si
Yes.
Webshi.
Bebsi at ang mga, ilan, well, ganun, ganun ba? <laughs> So, basta yung ano, ito pa yung anak niya. Ayan, ito yung baby niya, 2 years old.
Yes. Say hi.
Say hi, baby. At ito yung asawa niya na sabi
Hi.
Hello po.
sabi ni Mia na sobrang itim daw. <laughs> Nilait niya.
Moreno.
Grabe maglait talaga si Mia. So, kumusta pala yung ano mo, Bebsi, yung ano mo doon, yung bahay mo?
Okay na. So, konti na lang talaga yung kulang. Pwede na siyang matulugan as of now.
Mm-mm. Oo.
Kailangan na siya lagyan ng ilaw or everything. So, okay na and pwede na kami mag-transfer doon.
So, okay na. So, ano, kailan na balak niya mag-transfer?
Magpapakabit pa kami ng ilaw. So, kung siguro ngayong sweldo, kung meron akong sobra, kasi parang zero balance talaga.
Oo. Zero balance na talaga tayo.
Oh.
So magkano yung nagastos niyo doon sa bahay? <laughs> Magkano yung nagastos sa bahay? Lahat-lahat nga, hindi pa siya tapos.
Ah, sa taas, umabot siya ng 200K.
Mm-mm. 200K lang. Mahal.
Lang lang daw.
200K lang? <laughs> Akala mo na mayaman.
<laughs> Oo.
Akala mo naman, 200K na. So, yun pala yung bahay mo is 200K.
So, mas ano kasi, yung sa labor kasi.
So, isa-isa natin, magkano yung nagastos sa hagdanan?
Diyan ka ma... Ha?
Hagdanan lang. Magkano hagdanan una?
Hagdanan? Kung kaingunin.
Oo.
Saan, saan?
Sagdanan daw.
Ano man?
Gastos.
Ah, ganan? Hindi makuha kay metal, mangud na gud.
Oh.
Ah,
Pero estimated lang siguro nasa mga
Hindi ko
mga estimated lang naman. Kasi yung hagdanan ko nga sa bahay, kahit pataas wala pang ano,
ah
Simento man yun.
nga ito nga, aabot siya ng 5K.
ano yan, mga nasa 3K yan, mga 3K siguro.
Sa tile, pero hindi pa kasali yung tiles. Ah, mga 3K. 3K yung, bilangin natin na, ano, kami na magbilang.
Kasi yung marine
<laughs> May ganun.
<laughs> So, wala masyado akong idea sa mga ano sa bahay kasi si Habi lang din kasi.
Oo. Oo. So, yung ano mo, yung salamin mo, yung glass mo, magkano yung nagastos mo doon?
So, it's worth 25K.
Lahat? Ilang part? Ilang bintana?
May sliding door, tapos dalawang sliding window na malaki yung size, tapos isang maliit na size na window.
Mm.
So, overall, 25K.
Ah, yun ang ano.
may screen.
Wala, mahal pala.
Tsaka, nagpalagay kami ng screen ganito.
Nanik
Ah, naglagay ng screen. So, ano talaga siya mahal?
Oo. O kasi naka-sliding door, merong sliding door doon.
30 na. It's 30.
So ngayon, mamaya na konti.
Gusto mo bang umakyat?
What?
Ngayon na.
Ah, ngayon, akit, akit, akit muna natin.
Dili.
Andito po si Ivy ngayon. So, i-house tour niya tayo sa kanyang bahay. House raid pala.
House, pagbabago.
Pagbabago ngayon at nung pumunta ko dito last.
Huh?
Kasi sobrang malinis na ngayon yung baba.
Oh.
So, tingnan natin sa taas kasi marami daw nangyari doon sa taas.
<laughs>
So, ano mo naman ako, iikot mo naman ako sa bahay mo sa taas.
Yes. So, let's go sa taas and all you expect mo na medyo mainit, dahil tingnan nyo naman yung araw.
Oo. Sige. Mm.
So, let's go. Samahan nyo kami upstairs and okay na? Ay, wala pa daw.
Mm. Bakit?
In-arrange pa ni Habi.
Ah, na-arrange pa niya.
Kasi naglagay kami ng carpet doon.
Ah, naglagay ng carpet.
Oh, so, parang
So paggabi, dito kayo natutulog.
hindi. Kasi wala pang ilaw.
Bakit?
Yung ilaw lang, eh, ang hina nun.
Yung solar, di ba may solar naman kayo?
Kasi kahapon, pwede na sana, pero hindi malakas yung ilaw ng ano, yung light ng solar.
Mm. Kasi ang balita ko, pag may ano ka daw dito, may housewarming.
Huh?
Oo, at ala, balita ko, may ano ka daw, may regalo ka daw matatanggap sa housewarming mo.
A housewarming gift.
Oo.
Yes! Merong nagbigay sa akin. Hindi pa naman siya dumating, but thank you so much, Ma'am Chona, sa iyong napakaganda, napaka-expensive na regalo sa amin, sa aming housewarming gift.
Mm. <laughs> Expensive.
So, soon magagamit namin yan pagka, lalo na pagka meron na kami dito ang kusina.
Mm.
And I'm so excited na gamitin yan. So, thank you so much, Ma'am Chona. I love you. And let's go na sa taas.
Tara na sa taas.
Ayan, dito si Habi.
Igang talaga yung
Mainit ba? Sige lang, okay lang. So, akit tayo sa taas.
Dapat siya Oyo.
Si Ivy lang po yung ating mag-aano kasi siya lang po yung ano natin.
Medyo yung gap ng bintana.
Ha? Go. Sige lang, go. Nakakahiya naman dito.
<laughs> Okay, nakakaya.
Wow.
Let's go, guys.
So, ito na pala yung ano mo, yung vinyl mo.
Ayan. Vinyl tiles.
Magkano yung vinyl mo? Ang ganda ng pagka-vinyl mo ha, kasi sobra na, ang ganda talaga ng vinyl. Parang yung bahay ko kasi, hindi pa talaga siya totally natatapos kasi marami akong obligasyon.
Oh. Yes.
At balak ko rin talaga na magpa-vinyl talaga ako sa bahay.
Sure. Gawin mo din tong beshi.
So magkano itong vinyl mo?
So, ang bili ko nitong vinyl is 29 pesos lang.
29 pesos sa Lazada? Ah, sa Orange App. So, 29 pesos.
Yes, ang isa.
Ang isa.
Ang isa.
And si Habi lang yung nag-install nito, kaya grabe puspusan ang kanyang pag-install nito, no? Dahil merong masakit ang ulo niya, nagkaano dahil sa kailangan pang, oo, di ba?
Mm. Kasi may gugupitin pa sa gilid.
Tapos nag-aaway pa kami kasi nagsasuggest-suggest ako, pero mali naman.
Mm. Mm. <laughs> So, ang ganda talaga ng ano mo, ito yung ano mo, carpet.
<laughs> Oo, sa bahay yan.
Ay, ito yung carpet mo, saan ito talaga?
Hindi, actually, best.
Dito lang talaga yan? Or,
Hindi, actually, bestie. Kulang kasi yung aking vinyl na binili.
ah, kulang. Kaya nilagay mo lang na siya, ano.
Oo, so, dyan lang siya, oh, hanggang dyan lang.
Ah, ganito lang. Kaya nilagay mo lang ng carpet.
Kaya naglagay ako ng carpet since mainit din naman para matakpan.
Temporary. Kasi mainit.
Ayan.
So, ang ganda na. At ano, magkano yung gastos mo dito?
Diba?
Bakit ang ano ng ano mo?
Yes, that is, kasama na nga dito ang sliding window and that sliding door.
Wow.
So, aabot siya ng 25K.
25,000 yung nagastos mo lahat. At ito lang lahat, itong isa.
Ito, oo.
At kasali itong ano, screen, may screen pa?
Yes. This one. Oo, screen.
Kasama yung screen?
Tapos, ano kasi siya, reflective. Reflective glass na green.
25,000.
Tapos meron siyang ganito. Meron ganito.
Oo.
Yan.
Ah, meron na ganito.
Isa din to na kaya 25K dahil nagpalagay na kami nito. Hindi na kami naglagay ng frame namin dito sa, or tawag dyan?
Molding.
Molding dito sa aming bintana.
Ah.
So, diretso na ito na yung nilagay nila ito.
So ito na, kaya nag-additional sila ng ano.
Oo.
So magkano talaga dapat kung walang ganito?
Siguro nasa ano lang, siguro 15 or ano siguro.
17, ganun, mga ganyan.
O 17, ano.
Ano lang, glass?
Oo.
Ano, mura lang pala.
Siguro yung isa, gaya nito, depende sa laki, siguro nasa 4,000 or 3,500.
Mura lang pala. <laughs>
3,500 to 4,000 yung ganito, yung bintana na isa lang.
Oo.
Oo, so ganyan.
Ganito is 4,000 lang ganito.
Oo, pwede. Depende kasi sa laki ng bintana.
Tapos kasi, kasali na diba ang pag-install, labor ng pag-install, ngayon.
Siguro ito 4,000. Oo, install, labor, so sila na lahat.
Kaya na lahat.
Kaya ano, sa kaibigan ka lang na ganito.
Sa suki na din kasi ni Mama, sa bahay namin, sa bahay nila Mama, sila na yung nag-install. Kaya,
So in fairness ha, malapit talaga matapos. So itong balak mo dito, anong sa taas mo?
oo, yan talaga.
Ano mo?
Gusto ko pang maglagay ng foam insulator dahil para medyo mabawasan yung init, di ba? Di ba, Besha? Nafe-feel natin ngayon na medyo igang. So,
So dito talaga, mainit talaga siya sobra. So anong balak mo dito sa ano?
oo. Lagyan ng curtain.
Ah, lagyan mo ng kurtina para hindi mainit.
Yes, lalagyan ko yun ng curtain hanggang doon. So, temporary lang.
Ah.
Tsaka, maglagay naman ng canopy dyan. So, pag merong
Ha?
Maglalagay kami ng ano,
init, so hindi siya papasok. May canopy.
Ah.
maglalagay kami ng atop ba dire sa among terrace if matapos na.
Canopy.
Ayaw, para hindi siya mainit masyado.
Oo.
Tsaka yung mga nagtambay sa terrace, hindi maulanan.
Pwede na tayo dito magtambay soon. Pag matapos na.
Oo, soon, malapit na.
Oo.
Pag may bahay ka na, tsaka na tayo tatambay sa bahay mo.
Yes. Yes. <laughs>
Tapos, magluluto ka ng pagkain. <laughs>
Oo, paglulutuan ko kayo ng pagkain kahit anong gusto niyo.
So itong ganito, hindi mo na to anuhin, hindi mo na to lalagyan ng ano or may balak ka pa.
Basta Beshi, gustong gusto ko na talagang lagyan pero wala akong budget.
Pero parang ano, pag sakali na may budget ka na ulit, lalagyan mo na talaga to.
Oo, ito talaga, diretso na.
Lalagyan mo ng, ano ilalagay mo?
Plywood lang muna or oh, marine or pintura na lang.
Plywood lang. Tapos pintura. Para hindi mainit, no?
Oo, just temporary lang tapos ito sa taas na lang.
Pero pag meron siyang ano dito, nung kahapon, naglagay kami ng kahit wala pang kisame tsaka double wall.
Foam insulator? Oo.
Meron itong ano, yung maliit na ceiling fan.
Ceiling fan or electric fan.
Ah.
Hindi man naman ma-feel yung init kasi meron namang ceiling fan.
Okay lang.
Parang normal lang din, ganun.
Oh, tapos Beshi, pagkagabi, grabe sobrang lamig dito sa loob.
Sobrang lamig dito.
Malamig pag gabi, pero pag tanghali lang mainit.
Oo. Oo. Pumapasok yung ano, yung lamig.
Pero in fairness, ha, okay na yung bahay mo. May bahay ka na talaga. Masabi mo na talaga na Bahay mo na talaga.
Yes.
Mm.
Kasi nakikita na po talaga na paunti-unti na malapit na matapos.
Mm.
So, inuna mo talaga is yung taas para
Taas.
Oo, pwede na doon
matulugan na.
Tulugan. Mm.
Kasi yung baba, wala naman yun, di ba?
matulugan na.
Oh, kahit doon lang muna kami
Hindi naman siya ano.
Hindi naman.
mag CR, maligo.
Oo.
Oh, ganun.
Mm.
At yung mga gamit niyo, matransfer niyo na dito.
Oh, yung mga damit, ganun.
Oo. Damit. Damit lang naman muna kasi wala pa masyadong gamit.
Mm. Pero na lang kung mag-donate si Oyong ng TV,
Oo. Mga sofa bed.
<laughs>
cabinet, sofa bed, ganun.
Oo.
Malay natin, may
Foam.
Oh.
magbibigay si, ano, si Ninang.
Kasi alam mo, alam mo ang mahal ng damit ni Oyong. O, tingnan mo yung damit ni Oyong, magkano yan, di ba?
Oo. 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 Tingnan nyo naman yan. Oh.
Made in ano yan?
Ha?
May, from ano yan?
To?
Oh, from US.
Wala to.
Lacoste.
US, oh.
Wala to. <laughs> So ba, ang alam ko kasi ay maganda talaga yung bahay mo.
Thank you so much, Beshi.
Naunahan mo pa yung iba, no?
Ah? Ay, lagi. <laughs>
<laughs> Naunahan mo pa yung iba.
Oo.
Maganda talaga, Beshi.
Hindi, nauna yung iba na mangutang. Yun yun.
Oo, mangutang.
<laughs>
Ako nga nakautang akin ako.
Oo, utang.
<laughs> Pero ako yung utang ko, wala na, mga kunti na lang talaga.
Ah, congrats, Beshi.
Kunti-kunti na talaga, oo.
Self-love.
Mm.
<laughs> Kasi wala na akong boyfriend.
So, self-love kasi na, Beshi.
Ah, so marami ka talagang balak dito sa bahay mo, no? Pero at least, malapit na talaga siyang matapos.
Madami pa.
Oo.
Mag-iipon muna kami ng pangbayad sa labor. Ganon. Tsaka bayaran lahat yung...
Ah, kasi yung month kasi ngayon, sobrang hina ang ano ngayon.
Bayad lang kasi sa labor talaga.
Sobrang, ngayong month na
Oo.
Mm.
to, sobrang hina.
Basta January.
Sa January, hanggang February,
Mm.
Oo.
March, pwede-pwede.
Maybe Beshi.
Mm.
Magsimula na yung mga April.
Mahina pa yung income namin sa
Mm.
Oo.
ngayon.
Mm.
So ngayon, mag-iipon pa kayo. Hindi mo na mo ano yung bahay mo.
Wala muna.
Mag-ipon muna, bayaran mo na lahat ang utang, ipon, tsaka yan.
Uutang na naman.
Utang naman ulit.
<laughs>
Utang naman ulit para matapos na.
Hindi, ang plan talaga namin is ano, yung ilaw talaga dito.
Tapos yung ilaw.
Yung ilaw, tsaka kahit dyan lang muna malagyan namin ng plywood, tapos yung
Lagi mo ng plywood.
foam insulation, yun talaga yung
Oo.
Kailangan.
unang-una talaga.
Para hindi masyado mainit.
Oh. Tsaka yung dito, yung terrace, para kahit open to, sinik safety kasi hindi naman siya mahulog dyan.
Oo.
Kasi lagyan naman niya ng railings.
Yan din gusto namin
Mm.
So malapit na din.
tapusin.
At least konti na lang talaga
Yan talaga.
Yes, Beshi.
matatapos na yung ano.
Mm.
So congratulations, Beshi!
Thank you!
Congratulations!
Thank you.
Sana matapos na to talaga this month.
Oo. Ay!
May ganon.
Sana, sana.
May ganon.
Hoping, hoping talaga ako niyan.
Oh.
Para ano na malapit, ano na yung mga gamit niyo dito, malipat na, di ba?
Oo. Yes.
Kasi yung baba, wala naman yung baba eh. Ano lang naman yun, dali lang naman yun.
Excited na din talaga ako dito na mag, ano na, matulog.
So ano masasabi mo sa sarili mo na na-achieve mo yung ano mo?
Hindi ko ma-explain. Basta sobrang saya and thankful.
Mm-mm.
Tapos, hindi ko kasi ito in-expect na mangyayari. Diba? Kasi pinag, ano ko lang to, pinag-pray, oh, and hindi ko alam na ngayon, nandito na natutupad na, diba?
Planuhan. Mm.
So, I'm so thankful to God sa lahat ng mga sumusuporta din sa akin, aking family, kay Madam Brenda, of course, And to all of the social climbers, mga aking mga viewers, thank you so much, guys.
Mm.
Hindi ko to mabubuo kung wala kayo, kaya thank you, thank you. <laughs> Umiyak ako, char.
Wala naiyak ka. Kasi nakita mo na kasi eh.
Hindi.
Kaya ako, kahit ako, kahit yung bahay ko dati, hindi ko talaga in-expect na ganun eh.
Oh.
Kasi nung nakita ko talaga, naiyak na ako kasi, ay, ito pala yung bahay ko.
Kaya nga. O, diba?
Yung ganun. Hindi ko na talaga in-expect kasi, oo, kasi sa tears of mga obligation.
Naiyak ka sa tears of joy. <laughs> Tears of joy.
<laughs>
Diba?
Kaya nga, yan ha. So, congrats sa iyo. So, congrats sa inyo mag-asawa kasi pinaghirapan niyo talaga dalawa.
Thank you. Oo.
Nagsikap din si hubby mo na
Yes.
magpalapala kay para lagi mahuman o makasave sa obligasyon.
Oo. At lalo na ang paghatid sundo niya sa akin sa farm, lahat nagbunga, lahat yung paghihirap namin and everything.
Kaya nga.
Kahit hindi pa naman siya nabayaran, pero tumutodo ang pagkakayod para mabayaran lahat. Kaya,
Kaya nga. So, natatapos na rin ito. Malapit na talaga.
yes.
So, good luck.
Thank you, Beshi.
<laughs> So, ayun na guys ha. So, thank you so much guys. Ito na yung last muna update natin sa bahay ni Simply Amor kasi ano muna siya eh, mag-iipon muna siya.
Yes. Mag-iipon pa.
So, hindi muna natin ma-update ulit yung kanyang bahay. So, congratulations na lang sa iyo and good luck.
Unless lang, ma-update talaga siya kung merong mag-share ng blessing, diba?
Oo. Kung may magsisend sa blessing. <laughs>
So, ayan. <laughs>
Kaya, thank you so much guys. Bye!
Kasi ikaw naman magdodonate, diba?
Mag-donate ako ng isang simento. <laughs> Isang semento.
Pwede, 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 mau pwede.
Oo, pwede.
Isang semento.
Kasi kailangan namin ng isang semento, Beshi, para sa baba.
Ha? Sige.
<laughs> Mayaman!
So, ayan na guys. So, thank you so much. Ayan na.
Thank you, guys!
Bye.